I love you, Jen.
Richard.
Unay tinuod, Jen. Mauwaon ko nga musulti nimo ini kay basig masuko ka nako. Pero ako ra masugod ang magantos kung ako ning pugnan.
Mao gyud. Mas nindot man gyud tong ipahungaw nimo.
<laughs> Mo lagi. <laughs> Ah, unya may chance ka ko nimo.
Nganong mulimod man ko no? Ang tinuod, ganahan sa ko nimo, Chard.
<laughs> Kung mao na, uyab na ta.
Oh, Chard. Gisugot na tika.
Salamat, Jing.
<laughs> Pero mag-amping lang kita ha. Kay di man ko gusto gud. I mean, ang akong ate dili gusto nga maguyab-uyab ko. Kaya ang iyang gusto nga muhuman man ko sa pag-eskwela.
Ay kabala ka, Jinky. Kay di mo sa ko binuangan. Kay gusto sa ko nga mahuman sa kong pag-eskwela. Kay gusto ko nga mahimong seaman.
Congratulations, anak.
Salamat pa.
Congrats, Dong!
Congrats dong, Richard.
Salamat ninyo, Day, Inin, ug Kuya Junjun. Salamat kayo ninyong tanan sa pagtabang nga nakahuman gyud ko sa akong pag-eskwela.
Chard, congratulations!
Ah, Jinky, <laughs> salamat. Ah, pa, Day, Inin, ug Kuya Junjun. Ang ako dayong uyab si Jinky.
Oh, gwapo man kag uyab dong.
Ah, salamat ito.
<laughs> Hala, hala. Padingkamot nga makasakay dayon kag barko. Aron magminyo ka o magkakita na dayon ko sa kong apo.
<laughs> Ay kabala ka Richard. Ako'y kaila nga mutabang nimo aron makasampa din ka.
Salamat, Kuya.
Ha? Makasampa na ka?
<laughs> O, Jink,
Ah, may noon.
Basig karong simanaha makasampan ako. Ikaw ba? Pag binuotan din niya kay iniguli na ko. Magpakasal na yun ta.
Sige, Chard. Magpaabot ko nimo.
Mingaw sa dinhi trabaho ah. Ah, pero sige lang. Ako lang giding atusong.
Pa, kumusta naman ka diha?
Okay na dong.
<laughs> Unsa may lingaw nimo diha pa?
Niya, kalingaw gyapon kog daro.
Unungin lang ka nang imong pagdaro pa oy. Total, naa mo ko ipadanga kwarta.
Ay, hindi sad pwede dong. Exercise biya din ako.
Ah, <laughs> sige. Basta, ayaw lang pala og hago pa, ha?
O dong. Unya, kanus man ka magminyo?
Inig kanaog na ko sa barko pa. Magminyo dayon mi ni Jinky.
Magalitan man ta nimo, uy. Nikalit lang kag uli.
<laughs> Oras naman nga pakanaugo na mi sa barko. Maong didiretso din ko dinhi. Kumusta naman ka?
Niya, mingaw na kaayo nimo.
Parehas dita. <laughs> Ah, pangandam ha.
Hmm? Sa unsa?
Magpakasal ta sa di pa ko mobalik og sampa sa barko.
Sure ka?
Ora kay. <laughs> Atong hikayo ng atong papeles. Kay ako sab nga pahibaw ng akong mga kaliwatan nga magpakasal na ta.
Mobalik na ka sa sunod semana sa imong trabaho.
Unay. Pero muadto na ta ni Papa sa di pa ko mobalik sa akong trabaho.
Oh, sige.
Uy! <laughs> Kamo mo gud ni, Dong Richard, Day Jinky.
Kumusta man ka pa?
Kumusta man pa?
Ani ah, okay ra. Wa man ka magpahibaw, uy nga mo anhi mo.
<laughs> Sorpresa ning amo pa. <laughs> Ari mi mamasko.
Ah, maayo hinuon. <laughs> Abi ninyo, lipay kay ko nga niya mo.
Unya pa, man naman ang Pasko. Mubalik mi syudad ha.
Na sige anak. Og salamat kay sa inyong pagduaw nako ha.
Ah, pa. Kung adto na ka sa Mandaue mo puyo.
Ah, di lang ko nak. Mubo kay tagpanan-awan ng syudad uy. Mas nindot ini sa bukid kay presko ang hangin.
<laughs> Ah, sige pa. Muduaw lang unya ko nimo dinhi kung makanaog na sa kus barko.
Dong, tubag ka na imong cellphone, be. Ganina ra kina sige pating.
Ah, kinsa ko galing nanawag? Hello?
Hello? Chard?
Kinsa man ni?
Si Marie nga imong
Oy, Mare. Oh, day, unsa may imong tuyo nga nanawag man ka?
Kaning Chard, si Papa ba gitakigag maayo.
Unsa? Ah, day, dadayon niyon si Papa sa doktor kay muanhar ko niya.
Sige kuya.
Nga naman dong, unsa may nahitabo?
Gitakigan umayos Papa, day. Mupauli lang muna ko sa probinsya, day, ha. Day, Mare, kumusta si Papa?
Ingon ang doktor nga nay fluid ang iyang baga ug may kagaw pod.
Uy, ni Ari pa man ka, uy nga. Daaman si Maring makaatiman ako.
Uban na lang ko dinhi pa og pila ka adlaw. Pero og manawag tong taga-opisina, si Marina ang muatiman nimo, ha?
Na, sige.
Inom gyud si mong tambal pa, ha? Kinahanglan nga mamaayo ka. Kay gusto ka pa namong ikauban sa taas ka panahon.
Oh, oh, dong. Ha? Mubalik na kag sakay sa barko?
O pa, nanawag na lagi ang taga-opisina.
Na, sige. Amping siyang pagbiyahe, nak.
Ay, pagpakiligon pa.
Oh, oh, anak.
Dali aras panahon eh. Palang ibaw eh nga, di ana sa kuslaut. Ah, kumusta nung kas Papa? Ay. Si Marim din nanawag. Hello, Maray.
Chard, si Papa ba di naman makaon.
Oh.
Bisan mo inom og gatas sugad kahapon.
Unsa? Ah, ihatag ni Papa, pe. Magigsulti ko niya. Pa,
Dong.
Pa, di na mo na kamukaon og dili pud ka mo inom sa imong gatas. <laughs> Ay, ayaw na pa. Di ba ka gusto nga magguol ko kay di ako slayo. Kaon na ha og inom sa daog gatas.
Oh, dong.
Aning kamot gyud og maayo pa. Kaon gyud og inom sa imong gatas. Tabangi ang imong kaugalingon.
Oh, dong. Mare, imply ko gatas bigay, minom ko.
Oh, kana pa, kana. Kaon gyud ba? Bahala og gamay lang gud. Basta masudlan lang imo tiyan.
Oh, dong.
Ah. <laughs> Sige ba? I love you ba?
I love you. I love you. I love you.
Ha? Unsay atik-atik?
Atik-atik na to ni Papa Chard. Nga kunuhay apik ang iyang tingog nga nakiksulti nimo.
Unsa?
Paingon-ingon pa siya nga ipatimpla siya og gatas nako pero wag gyapon siya moinom.
Ginoo ko.
Kung paminawon nimo si Papa, ligon kay siya nga ika-istorya. Kay dili siya gusto nga magkuol ka. Pero ang tinuod kuya, luya na kay si Papa.
Ikalay bahala ni Papa Maria, ha? Ulog-ulog lang. Ang importante nga mukaon siya. Aron malugwayan pa ang kinabuhi sa atong amahan. Mm. Buntag naman day. Ah, kumusta naman kas Papa? Ah, ako tawagan si Marie. Oh, ni-chat si Marie. Chard, wa na makaya ni Papa ang iyang sakit. Patay na siya. Ginoo ko. Wa na ang among amahan. Patay na si Papa.
When I was a child.
Mura ko og mabuang sa akong nasayran niadtong higayuna nga patay na nga akong amahan. Sa pagkakaron, igo na lang ko sa paghandom sa malipayong adlaw sa among kinabuhi. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao kito mga hikalang kaagi ni Richard nga taga Barili, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, Dance with My Father.
If I could stay, I'd play.
Ang maong kaagi gibuhatan duwa sa radyo ni Ricky Persuelo Garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamo usab mga higala ug mga suking tigpaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit.
I-address lang ni ining tulumanon, Handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pag.